Hello kids! This is Teacher Jeyn. At excited na ako para sa ating panibagong aralin sa araw na ito.
Teacher Jeyn, Teacher Jeyn, come and learn with Teacher Jeyn. Fun and exciting music with Teacher Jeyn, Teacher Jeyn.
Hello! Hello! Welcome back to Teacher Jeyn's YouTube channel. So, isang magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayong lahat sa inyong mga tahanan? Kamusta ang inyong pamilya? At alam ko na patuloy kayong pinagpapala, kaya naman patuloy kayo nakapakinig at nakakapanood dito sa aking YouTube channel. Ang ating aralin ngayon ay para sa mga nasa ikalawang baitang. Okay? Ito ay musika. At mula ito sa ADM, ang unang markahang Module 4. Okay? Ang pamagat ng ating aralin sa araw na ito ay makinig at sumulat. This is the full discussion po ng ating aralin sa Musika 2, Quarter 1. At ito po ay nakabase sa MELC or sa Most Essential Learning Competencies na ating pong ginagamit ngayon. Bago ka pa lamang ba sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-like, i-share ang video na ito, at syempre mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para sa mas maraming video lesson na akin pong gagawin. Nagawa po ako ng mga lesson from grades 1 to 3 at hanggang grade 6 din. Nawa po ay magawa ko ang lahat ng ito. Syempre sa tulong nyo na sumusuporta po sa aming mga teacher. So, simulan na natin ang ating pag-aaral sa Music 2, Module 4. Ito po ay aralin isa na pinamagatan na Makinig at Sumulat. So, syempre, sa paghahanda po ng ating aralin ngayon, kailangan ihanda na ang inyong lapis, papel at self-learning module para mas mabilis natin na maihanda ang ating mga learning materials. Meron akong ginawang awitin at nawa ay ating sabayan. Sige po, sabayan natin lahat.
Mga bata, ihanda na ang iyong lapis at papel. Buksan na ang iyong isipan, makinig sa
Manuto, isipin ang kasagutan sa aking itatanong. Simulan na ang gawain, isa, dalawa, tatlo.
Handa na ba kayo mga bata? Itong awit na to ay nilikha mismo ni Teacher Jeyn at ito ay inareglo ni Mark Moses Valdeleon, ang aking kapartner. At syempre, ito ay inaawit upang sa gayon ay maihanda ang bawat isa sa paggagawa o sa mga gawain na dapat gawin dito sa ating aralin. Kung handa ka na, handa na rin ako, simulan na natin. Ang ating pamagat, ang pamagat ng ating aralin ngayon ay makinig at sumulat. Kaya nga mahalaga na meron ka ng pencil or anumang panulat dyan sa iyong tabi. At syempre, ang iyong tenga ay iyong buksang maigi. Okay? So pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makakasulat ng stick notation. No? Ano yung stick notation? Di ba pinag-aralan natin yon? Para mga linyang pababa, ang tinatawag nating stick notation mula sa tunog na napakinggan. So ibig sabihin, ngayon, bago matapos ang ating aralin, dapat makapagsulat ka o makagawa ka ng stick notation. Okay? So, tingnan natin. At pagkatapos din ng aralin ito, matututuhan mo ang kaugnayan ng ating kilos at sa tunog na naririnig. Okay? So, ibig sabihin, gagamitin mo muli ang iyong buong katawan, ang iyong mga kamay, ang iyong bewang, ang iyong mga paa para iugnay itong mga kilos na to sa ating tunog na maririnig mamaya. Okay? So, tingnan natin. Ito ang ating pagbabalik-aral. Okay? So, natandaan niyo pa ba yung ating pinag-aralan nung nakaraan? Okay? So, kung hindi mo pa napapanood yung video ni Teacher Jeyn nung mga nakaraan, meron ako sa Module 3 na video. Okay? So, pwede mo balikan doon. So, sa ating pagbabalik-aral, meron ulit akong awitin. Sabay-sabay nating awitin.
Ating balikan, ating pinag-aralan, aking aalamin kung kayo'y may natutunan. Sa aking pagtatanong, tuklasin ang kasagutan, itaas ang iyong kamay at sabihin ang nalalaman.
Ayan, nagustuhan niyo ba yung awit natin para sa pagbabalik-aral? Okay, lagi niyo yung maririnig dahil lagi tayo magbabalik-aral sa ating aralin. Okay? So, ang number 1 na tanong dito, natatandaan mo ba ang mga natutuhan mo sa nakaraang aralin? Kung hindi, ayan, sasabihin natin, pakinggan at awitin muli ang may tatlong bibe. Natandaan niyo ba ang awiting may tatlong bibe?
O, syempre, alam ko na alam na alam niyo yan. So, meron dito si Teacher Jeyn na video. Dito makikita niyo rin sa YouTube. Ilalagay ko to sa description box. Okay? Sa description area natin mamaya. Tapos, nandoon yung link ng mga awiting pambata ni Teacher Jeyn. Okay? So, ito yung awit ni Teacher Jeyn ng May Tatlong Bibe. Pakinggang mabuti!
May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng, kumendeng ang mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng, kumendeng ang mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak.
Yehey! So, nagustuhan nyo ba ang awitin na nilikha ni Teacher Jeyn? Actually, hindi ako naglikha na, no? Inareglo uli at binigyang buhay at inawit ni Teacher Jeyn. Okay? So, ito nga si Teacher Jeyn.
Teacher Jeyn, Teacher Jeyn, come and learn with Teacher Jeyn. Fun and exciting music with Teacher Jeyn, Teacher Jeyn.
Okay, so napakinggan nyo ang awitin ng may tatlong bibe? Nagustuhan nyo ba? Okay, so kung nagustuhan mo, i-like ang video na ito ha. So ang pangatlo nating tanong ay, anong galaw ng katawan ang nababagay rito? So kanina, gumalaw-galaw ang katawan ko pagka kwak, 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 kunwari may pakpak ako. Okay, so ito yung ginawa kong galaw. O sa inyo, anong ginawa niyong galaw habang inaawit natin to? Pumadyak ba kayo? Pumalakpak ba kayo? O maaari ang mga iyan. Okay, so pwede ang mga yan na ginawa nyo basta ito ay tama sa ritmo, tama sa galaw sa ating inawit na may tatlong bibe. Okay, so very good sa mga nakatanda ng ating aralin ng mga nakaraang video lesson natin. Okay? So, pakinggan ang paligid mo. Ngayon, ginawa ko tong video to ng gabi. Kaya ang naririnig ko ay mga dumadaang sasakyan, merong kuliglig. Okay, so medyo may puno kasi dito sa amin. So sa inyong paligid dyan, ano ang inyong naririnig? Meron din ako naririnig, nagbibidyoke, <laughs> na kapitbahay. Okay, sa inyo dyan, ano ang inyong naririnig? Naririnig nyo ba yung tahol ng aso? Naririnig nyo ba yung pag-aaway ng daga sa kisame? <laughs> Ayan, so marami sigurado kayong maririnig na tunog sa inyong paligid. So ano-anong tunog ang maririnig mo sa paligid mo? Okay, so ikaw ang makakapagsabi nan. Okay? So magbigay ka nga ng mga tunog na malalakas. O, ano ba yung mga tunog na malalakas, mga bata? O kanina, umulan dito ng malakas. Meron akong narinig na malakas, malakas na kulog. O, nakakinig na ba kayo ng malakas na kulog? Okay, so yun ang isa sa tunog na malakas. Narinig ko rin dito yung busina ng motor o ng tricycle. So, nandito ako sa taas ng bahay namin. So, ibig sabihin, malakas yung tunog niya kasi narinig ko rito hanggang sa taas. Okay? So, magbigay ka rin ng mga tunog daw na mahihina. Ano yung mga tunog na mahihina? Kalimitan yung miyaw ng pusa. Meow, meow. O, mahina, di ba? Minsan mahina, minsan naman malakas din. Ano pa yung mga tunog na mahihina? Okay, yung paglunok. Di ba meron yung tunog pero hindi masyadong malakas. Okay, so yung pag-ipod ng upuan. Yan, pag-ipod ko sa upuan, hindi ganoon kalakas din. Yung iyong pagtapik ay yung pagpitik ng mga daliri. Maaaring mahinang tunog din to.
Meron ding mahinang palakpak, pagtapik na mahina. Okay? So, ano ang iyong nadama habang pinapakinggan mo ang mga ito? Habang ikaw daw ay nakikinig o pinapakinggan mo yung mga tunog na malalakas, ano yung nararamdaman mo? Kapag narinig mo naman yung tunog na mahihina, ano naman yung nararamdaman mo? Okay? So, ikaw lang makapagsabi nan. Alright? So, lubos ka bang nasisiyahan habang pinapakinggan mo ang mga ito? So, di ba yung mga tunog sa paligid natin, minsan nagbibigay sa atin ng kasiyahan, pero minsan nakakapagbigay din sa atin ng inis, ng galit, at lungkot. So, ako, habang pinapakinggan ko yung videoke ng kapitbahay namin, nung una natutuwa pa ako eh. <laughs> Pero ngayon, dahil kanina pa silang umaga nagbibidyoke, parang, ay, nakakabingi, ano? So, may mga ganong pagkakataon, pero syempre, may kanya-kanya tayong free will or meron tayong malaya tayong gawin ang ating mga gustong gawin. So, anong kilos o galaw ng katawan ang nababagay rito? So, halimbawa, yung pupukpok ng martilyo sa kapitbahay, meron din kasi nagagawa dito, di ba? Pok, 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 pok. Okay, so ano pwede natin gawin? Kilos o galaw ng katawan na nababagay doon? Pwede nating ikilos yung ito. Ayan. So, ayan yung isang pwede nating nababagay o gawing nababagay na kilos or tunog sa ating naririnig. So, yung halimbawa, yung pusa, meow, meow. O pwede halimbawa ay gawin mo ay pagpitik. Meow, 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 meow. Ayan. So, marami tayong pwedeng gawin para masabayan ang mga tunog sa paligid natin na ating naririnig sa tulong syempre ng ating katawan. So, pakinggan at awitin ang may tatlong bibe at sabayan ng palakpak ng kamay at padyak ng paa. So, palakpak daw at saka padyak. Okay, so tingnan natin itong stick notation. Ayan, ipalakpak at ipadyak muli ang ritmo ng awiting may tatlong bibe. So, maipapakita mo sa pagsusulat ng stick notation ang ritmo ng awit ayon sa napakinggan. So, ito yung may tatlong bibe. So, mamaya gagawin natin to. Pero ngayon, ang gagawin muna natin dahil nasa apat ang sukat siya, apat ang sukat, 1, 2, 3, 4. So, kailangan ay gagawin natin palakpak at padyak.
Okay? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Alright. So, sige. Awitin natin ang may tatlong bibe ng may dalawang palakpak at tig-isang padyak. Ready? 1, 2, 3, go! May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng, kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Alright, so nagawa niyo rin ba mga bata? Naisagawa niyo rin ba ang pagpalakpak at pagpadyak? Kung gayon, magaling. Okay? So magpapakita tayo ngayon ng stick notation sa may tatlong bibe. So dahil naawit na natin ang may tatlong bibe, meron dito na kailangan lagyan natin ng stick notation. Ano yung stick notation? Di ba yun yung nakatayong guhit. Alright? So nakatayong guhit, katulad nito. So kulay pula ang gagamitin kong highlighter. So lalagyan mo dito sa number 1, ang stick notation. 1, 2, 3, and 4. Nakasunod? Nakita ba ang ginagawa ni Teacher Jeyn? Sunod. 1, 2, 3, and 4. Next. 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4, and 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nakakasunod ba? O, ulitin lang yung stick notation dun sa mga tapat ng number. At makakagawa ka na ng stick notation. So, ibig sabihin mga bata, ito ay may apatang sukat. So, mamaya may tanong pa lang ganon. So, pagka sinabing double bar line, sabihin end of the song. So, <clears throat> gawin nyo ito sa inyong module. Lagyan nyo ng stick notation. Tapos, sabi dito, ilang linya meron tayo sa bawat measure. So, ilang linya?
Okay? So, 1, 2, 3, 4. So, kabuuan siya ng apat. Apat na linya sa bawat measure dahil meron nga siyang apatang sukat. Nakasunod ba? Nagawa ba ito mga bata? Ako ngayon magaling. O, susunod tayo ha. Ito yung gawain ng pangalawang gawain natin. Maglaro tayo. Kumuha ng dalawang kasama, hawakan ang baywang na nasa iyong harapan at igalaw ang katawan habang inaawit ang may tatlong bibe. O, so mga bata, dahil wala akong kasama ngayon dito, wala akong magiging kasama. Okay? So, dyan na lang sa inyong tahanan, pwede nyong gawin ito. Maglaro kayo, kumuha ka ng kapartner mo, and then hawakan ang bewang na nasa inyong harapan at igalaw ang katawan na parang isang bibe habang kinaawit ang may tatlong bibe akong nakita. Okay? So, awitin niyo yan habang kayo ay magkahawak ng baywang. So, syempre, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Naintindihan? Naintindihan? Very good. Susunod. Ano ang mga natutuhan mo sa module na ito, o mga bata? O, tandaan, upang maisagawa ang pagsusulat ng stick notation, kinakailangan ang lubos na pakikinig. Lubos na pakikinig. Okay, so isagawa natin ito. Ipalakpak ang beat. Ito ay may repeat mark, kaya uulitin ito ng isa pang beses. Pag sinabing repeat mark, mga bata, ito yun, oh. Okay, so ito ay, pag nakita mo ito, ibig sabihin kailangan mong ulitin. Pagkatapos mo magawa ito, kailangan mong ulitin papunta uli dito. Naintindihan? O, sige, gawin na natin, ha? Ipapalakpak natin ang 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, repeat. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4. So, ginagawa itong pagpalakpak na to, yung repeat mark, hanggang sa matapos ang awitin. Naintindihan? Ginagamit ang repeat mark para mas mapaikli. Okay? Para hindi mo na isulat ang lahat ng stick notation or yung measure ay or yung stuff ay hindi na paulit-ulit. Naintindihan mga bata? Okay, nakasunod. So, ito yung ating pagtataya. So, titingnan ko kung natuto ba kayo talaga kay Teacher Jane. So, panuto, upang maipakita kung gaano mo naunawaan ang aralin, markahan ng 1, 2, 3 ang tapat ng bilang kung gaano mo ito kahusay na naisagawa. Okay? So, yung 3, buong husay, 2, mahusay, at 1, hindi gaanong Mahusay. Ayun. So, number 1, nakakasulat ng stick notation sa pamamagitan ng awit na napakinggan. Sinong nakagawa nun? Kung nakagawa mo yun, o isulat ang number 3 o kaya checkan yung number 3 dito sa harapan. Number 2, nakakagalaw ng tama sa kumpas sa mga awit na 4 meter. Okay, so may apat na kumpas. Nakakagalaw ka ba ng tama? Naipapalakpak mo ba ng tama ang iyong mga kamay? Kung gayon, o lagyan ng number 3 dito. Okay? So number 3, natutukoy ang kumpas ng awit. So ang kumpas ng awit ay makikita sa unahan ng staff. Meron dong nakalagay kung ito ba ay 4-4. Okay, 4-4. Okay, hindi ko maisulat yung 4. So, 4-4. May pen nga pala dito. So, makikita mo doon kung ayun ba ay 4-4. Ayan. Kung 4-4, 3-4, at saka 2-4. Sa music, mga bata, hindi 4-4, ha? Sa math lang yon. Ginagamit yung 4-4. Dito sa music, 4-4, 3-4, 2-4. Walang TH sa huli. Naintindihan? Okay, mabuti kung gayon. Nakaawit ng angkop na kumpas. Okay, so naawit mo ba ng, kung hindi pa ganoon, kahusay ang iyong kaalaman dito, pwede mong ilagay dito sa 1. Alright? Nasisiyahan sa pagsulat ng stick notation ng isang awit. Ayun, syempre, nasisiyahan tayo, di ba? Nagagawa natin ang pagsulat ng stick notation. Alright? So, mabilis lang naman itong aralin natin ito kasi pakikinig at pagsulat ng stick notation ito lamang. Okay? So, nawa ay mahusay mong nagawa ang iyong mga aralin at iyong mga gawain. At syempre, maraming salamat sa inyong pagsuporta lagi kay Teacher Jeyn. So, ito po ang YouTube channel ni Teacher Jeyn. Nawa, itong subscribing ni Teacher ay hindi lang magtapos dito, ano? So, marami pang maabot ang ating mga video lesson. Kaya naman, <laughs> huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito. At syempre, huwag kalimutan ding mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas marami pang video lesson ang mapanood mo na katulad nito. Meron din po akong Facebook page. Okay, so Teacher Jeyn din po ang Facebook page ko. Dito ko nilalagay yung mga activities ko, ang mga iba kong lesson na ginagawa, at saka yung mga achievements na nagagawa natin. Ano? So maraming salamat sa inyong pagtutok. Abangan ang susunod na video lesson na gagawin ko. Mamaya lamang makikita nyo na rin kasunod nito. Okay, so maraming salamat. God bless you all and stay safe.